Ayan, hello mga kalopanyang. For today's video ay maggagala tayo. Punta tayo sa park malapit sa kampo ng mga sundalo. So, let's go. Babalikan ko na lang kayo kasi ayaw kong wala kasing ano, cellphone holder yung ano, yung gamit kong motor. So, ang gagawin ko na lang is eh, ano ko, ipopost ko muna at mamaya na ako mag-continue. Let's go. Ayan guys, as you can see, makikita mo yan dyan. Yan. Yan yung papunta namin trabaho, yung Surpat. Pero doon talaga yung ano, doon talaga ako dumadaan. Doon. Tapos dito, pag gusto ko lang dumadaan, yan yung highlight. Ayan yung ano, yung ano, Asian store. Yan. Pupunta, dire-diretsuhin natin yung ano, yung daan na yung papunta doon. Kasi andun yung kampo, andun yung ano, andun yung, ang tawag nito, um, um, tambayan. Yan. Sa anim na taon dito ako dumadaan lagi kasi parang convenient sa akin yung ano, yung daanan ko before. Feeling ko lang <laughs> convenient, pero ang totoo talaga, eh, uh, nagustuhan ko lang dumaan kasi may nakikita akong mga ano, minsan mga display dito. Pero sa ngayon wala na. Yan. Gagala muna tayo kaysa naman tayo maburyong sa bahay. Yan. Yung pinakadulo doon, kailangan natin mag ano, wag natin ma, wag na tayo mag uh, video habang nagda-drive kasi uh, alam mo na. At saka dito yun din yung school, school ng high school. At saka yung harap niyan is elementary. At saka may pinagawa din na ano, na bagong building. Ayan oh. Makikita yan oh, bagong-bago yan. Ayan na yan. School yan. Yan, yan ang school. Yan dyan. Ayan, walang pasok eh. Ang ganda no. Ah, yan ang ginagawa. Yan. Yan ang ginagawa. Eh, iyan naman, yan ang elementary. Yan ang elementary dito. Yan. Yan oh, ang ganda oh. Dati wala pa yan eh. Ginaga, ano yan eh, parang park nila. Yan.
Yan. Yan na yan. O, yan na. O, yan. Ito yung basketballan ng mga ano, mga Pilipino pag walang work sila. Yan. As you can see, meron dito ano. Um, oh, ito na. Dito, ah. Huwag tayo mag-video ng ano, ng, ng kampo talaga kasi baka maano tayo. Magkaroon tayo ng violation sa ano nila. Yan. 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 At saka dito naman, punta tayo dun sa unahan. Yan na yung pinaparentahan ng mga bikes. Bike. Yan. Yan. Pinaparentahan nila yan. Di ko alam kung magkano kasi hindi ko pa na-try. Oh, ito din yun, oh. Yan, yan. Oh, saan tayo pupunta? <laughs>